Ipinagbawal na ng lokal na pamahalaan ang anumang aktibidad sa nasirang simbahan sa Sitio El Gawel sa Barangay Saravia sa lungsod. Ito ayon pa kay CDRRMC Action Officer Cyrus Urbano ay para maiwasan ang sakuna. Sinabi ito ni Urbano matapos tamaan ng boulder o malaking tipak ng bato na nahulog mula sa itaas ng dalisdis o slope ang nasabing simbahan kamakalawa ng hapon. Ayon pa kay Urbano, maging ang mga mamamayan na nakatira malapit sa simbahan ay pinayuhan na pansamantala munang manunuluyan sa kanilang mga kaanak sa mas ligtas na lugar. Ito ay habang hindi pa tiyak kung ligtas pa rin tumira sa nasabing lugar na hiniling na ng LGU at barangay officials na ipasuri sa Mines and Geosciences Bureau, MGB, ng DENR. Dagdag pa ni Urbano, mahalaga ang assessment ng MGB para sa mga ipatutupad na mitigation measures para na rin sa kaligtasan ng mga mamamayan sa nasabing sityo. Si Koronadal CDRRMC Action Officer Cyrus Urbano.
Gin-instructionan sila nga wala sang activity dira na siya, clear and present danger na. Mga residente, gin-advisean man sila nga temporarily mag-relocate anay sila sa ilang mga kaparantihanan para to avoid successive pa bala nga basi kung may matabo pa.
Ruel Osano, NDBC Bida Balita.